Ng Rosales ng sunog na ikinasawi ng mag-ina at pagkasugat naman ng isang senior citizen at dalawang pusa. Ayon kay Senior Fire Officer 1 Joseph Olivac, ang Chief Operation Officer at Investigator sa nasabing opisina, na nagpapatuloy pa ang verification sa pagkakakilanlan ng nasabing dalawang individual na nasawi sa sunog sa Barangay Carmen West. Anya na nangyari ito kahapon, unang araw ng Abril, at nalaman nila ang sunog dahil sa report ng isang concerned citizen, kaya agad silang nagtungo sa lugar kasama ang Rosales LGU, PNP Rosales, ilang ahensya ng gobyerno at mga volunteers group para sa karampatang aksyon. Pinaghihinalaang nagsimula ang sunog sa isang bahay sa isang compound na nasa likuran ng establishmento sa tabi ng highway. Tatlong establishmento ang nadamay sa sunog, habang ang ilang bahay naman na nasa likuran nito ay tuluyang natupok. Mabilis kumalat ang apoy dahil sa mga light materials kaya't umabot sa second alarm ang sunog, ngunit na-fire out naman kaagad. Nasa mahigit 10 truck ng tubig ang ginamit sa pag-apula ng apoy kung saan tumulong dito ang mga kabomberohan sa karatig lugar gaya ng San Manuel Tarlac, Villasis Fire Station, Balungao Fire Station, Santo Tomas Fire Station at iba pa. Saad pa nito na maayos naman na anya ang kalagayan ng ilang mga biktimang nawalan ng tahanan na siyang binibigyan ng tulong ng gobyerno at mga boluntaryong individual. Nananatili pa ring nagpapagaling ang nasugatang senior citizen at nagamot na rin ang dalawang nasugatang pusa kung saan sinagot ng lokal na pamahalaan ang gastos, habang ang professional fee ay libreng ibinigay ng isang malapit na pet veterinary clinic sa pinangyarihan ng sunog. Samantala, inaalam pa ang kabuuang pinsala at ang sanhi ng sunog na siyang ikaapat na insidente sa taong ito at ang pinakamalubha dahil sa pagkakaroon ng kaswalidad.
Isang malungkot na balita, sir, na nagkaroon po ng sunog dito sa Carmen West, Rosales, Pangasinan. Meron pong tumawag na concerned citizen po na taga Carmen din po, na may sunog po sa area na yon at nakaresponde naman po agad ang BFP Rosales kasama yung iba't ibang agencies po natin na tumutulong pag may mga responde tayo. At yung bahay naman po is mga residential at saka parentahan na business establishment po, lalo na dun sa malapit sa highway po. Yung nasawi po is meron po tayong dalawa, mag-ina po. So yung mga pangalan at saka edad is under investigation po. And meron po tayong isang injured din na senior citizen na po. Yung bahay po, sir, na light materials po sa likod na parte ng fire scene po is made of light materials, old house po siya na compound po. Dito naman po sa harap natin is mixed materials, pero more on concrete po, sir, kasi mga business establishments ang nasa, meron pong malapit dito sa highway, sir, ma'am. Opo, sir, lahat naman po ng response is mahirap po, pero dahil sa pagtutulungan ng iba't ibang agencies natin dito sa Rosales, to include yung mga volunteers natin, Nagawa naman natin ng tama at saka yung proseso ng pag-apula ng apoy is medyo mabilis naman po. Yung sa nadamay po ng mga establishments, usually mga business establishments po is nasa highway lang kasi po siya. Pero doon sa light materials na pinanggalingan ng sunog natin is allegedly na doon nanggaling sa may mga compound po na made of light materials yung mga nasunog po doon, sir. Second alarm po siya, sir. Base doon sa mga records natin, sir, 9:43 po siya na-declare na fire out po, sir. Pero yung sa 7:50 po ng umaga na-declare na fire under control po. Yung mga truck po na nagamit is mga more or less 10 po sila, sir, ma'am. Tumulong na rin ang San Manuel Tarlac, ang Rosales Action Group, Villasis Fire Station, Balungao Fire Station, Santo Tomas Fire Station, at saka siyempre dito sa Rosales Fire Station, sir. So far, sir, yung mga tanong po natin, sir, is under investigation pa, sir. Wala pa kaming na i-release na estimated damages kasi, sir. Mas maganda, sir, kung makuha namin yung affidavit of loss na madideclare ng mga victims po natin, ma'am. Yung mga establishments po natin, sir, na mga malapit dito sa highway po sa mga business establishment po, meron tayong tatlo. Yung isa po is partially damaged siya. Yung isa po is yung sa likod po is yung mga light materials na compound na made of light materials, kaya mabilis yung pagkalat doon sa likod is residential po siya, sir. Isa lang po na dugtong-dugtong po yun, sir. Parang shanty type po siya, sir. Base po sa records namin, sir, mula Enero 2025 is meron na po tayong ikaapat na po itong nangyari po ito, sir. Actually, last 2 weeks ago lang po yung isa, sir, sa Barangay Kuliling po.
Sige.
Masakit pong tanggapin na may, ito, as first time kong investigator, naka-encounter po ako ng ito na meron tayong casualty. At the same time, meron din tayong injured. So, masakit sa loob na may mangyaring ganito, sir, ma'am. Meron na pong ano, sir, information, pero kailangan po natin i-verify kung sino po talaga yung casualty natin, sir, na mag-ina po. Mga kabombo, yung mga simpleng paalala natin ulit po na iwasan po natin ang mga octopus connections at magluto na hindi binabantayan. Bawal po din magsunog ng basura sa mga paligid ng bahay man o kung saan man. Kung sana po, kung naninigarilyo po tayo, ugaliing patayin muna bago itapon po ang upos ng sigarilyo. At isa sa pinaka-importante naming pinapaalala na Sana i-maintain po natin ang proper housekeeping, magsinop ng mga kagamitan o mga bagay-bagay sa mga bahay para maiwasan natin ang mas mabilis na pagkalat ng apoy if in case meron pa tayong mangyaring emergency. At huwag pong kakalimutan na laging tumawag as soon as possible po sa kinaukulan. Huwag po nating unahin ang pagla-live. Sana hindi man mangyari sa atin. Kung may mangyari man po sa atin, sana po tumawag po agad. At tumulong naman po kung meron tayong pwedeng itulong sa mga biktima po. Salamat po, sir.
Para sa programang Bombo Hanay Big Time Patrol numero 5, Bombo Oliver Dacomus nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!